Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay ituturo natin ulit. Um, alam ko po na i-upload ko na rin po ito, pero medyo matagal na po. So ito po ay atin po muling ituturo sa inyo. Um, ito po ay isang <clears throat> spell upang hanapin kanya saan ka man naroroon or saan ka man napunta. Gagawa siya ng paraan upang makausap kanya, um, makontak kanya, gagawa siya ng paraan kapag ginawa mo ito. Siyempre, ang ating unang kailangan ay ang ating um, konsentrasyon, ang ating tiwala, at siyempre, lagi nating sinasabi, lagi nating samahan ng dasal ang ating mga ginagawa. At siyempre po, kailangan ang atin ding buong tiwala dito. Kung tayo po ay may duda, lagi po nating pinapaalala ay wag na lang po nating gawin ang ating mga um, spell. Halimbawa, ikaw ay may duda sa iyong gagawin or natatawa ka pa lamang, ay ipa, um, wag nyo na lang po kayong magsayang ng oras at panahon para dito. Kasi wala po talagang mangyayari. Alam ko po na i-share ko na ito. Ngunit, ngayon ay atin muling i-share. Ang kailangan po natin ay puting papel. Kaya lang po wala akong puting papel dito. Kaya naman ang aking kinuha ay yellow pad. Ito yellow pad, pero dapat po ay puti. Ayan. Ayan sa ating papel. Ayan, tinupi ko po siya ng twenty-four na beses. twenty-four na beses. Bawat tupi, ayan, one, two, one, ayan, one hanggang twenty-four. Ayan po, hanggang twenty-four po iyan. Bawat number ay isusulat mo ang kanyang kumplitong pangalan at ang kanyang kapanganakan. Kumplito pong pangalan hanggang sa matapos mong sulatan ang kanyang pangalan sa pang twenty-four. Ayan. Malalaking litra po ang ating gagamitin, white na papel at pulang panulat po dapat ang ating gagamitin. Pagkatapos, sa likod naman ng papel, kung saan mo isinulat ang kanyang bawat pangalan, ay isulat mo naman ang kanyang cellphone number. Isulat mo ang kanyang cellphone number. So, twenty-four na beses po nating isusulat ang kanyang pangalan na capital letters. Sa likod po ay isusulat naman natin ang kanyang cellphone number ng twenty-four na beses. Pagkatapos po ay itupi natin ang papel.
Sa bawat tupi, ayan, bawat pangalan. So, bawat pangalan ay itutupi natin ang papel na ito. Habang tinutupi mo ito, ay banggitin mo ang kanyang pangalan. Halimbawa, siya si Ricky Reyes. Ayan, habang tinutupi mo ito, Ricky Reyes, hahanapin mo ako saan ka man naroroon. Ikaw ay magpaparamdam sa akin, magte-text, tatawag sa akin. Jose Reyes, saan ka man naroroon? Ikaw ay tatawag, ikaw ay magpaparamdam sa akin, ako'y iyong hahanapin. Jose Reyes, saan ka man naroroon? Ikaw ay tatawag, ikaw ay magpaparamdam sa akin, saan ka man naroroon. Hanggang sa matapos po ninyong tupiin ito. Bawat tupi po ha, bawat pangalan po ang pagtutupi. Habang tinutupi mo ay uh, patuloy mang banggitin ang kanyang pangalan at ang iyong hiling. Ayan. Pagkatapos po, pagkatapos na natin, ayan. Pwede po tayong gumamit ng maliit lang na papel, hindi po ganito kahaba. Para hindi po, um, mas madali pong gawin. Ayan, pagkatapos, ayan, ay pwede natin itong itupi pa ganyan. Um, kaya naman, pag mayroon kayong mas papel na mas maliit dito, ay yun po ang inyong gagamitin. Basta tiyakin lamang po na maisulat nyo ang kanyang pangalan ng twenty-four na beses. Ayan. Ayan. Tutupi pa natin ito na isang beses kasi medyo, ayan. Pag natupi natin ang papel na ito, guys, advice ko po ay gumamit po kayo ng mas maliit na papel. Or mas maliit at saka hindi ganito kalapad. Pagkatapos po, ano ang gagawin natin sa papel na ito? Kuhanin ang inyong cellphone. Kuhanin ang inyong cellphone. Halimbawa, ito ang inyong cellphone. Kung pwede niyong buksan, buksan niyo ang inyong cellphone. Halimbawa, ayan, bukas na ang inyong cellphone. Ilagay ang papel sa tapat ng baterya ng inyong cellphone at saka isarado. Ngayon naman, may cellphone na hindi nabubuksan. Maaari mo itong ilagay sa likod noon. Basta po itapat itong papel na ito sa baterya at talagyan mo, ilagay mo yung case sa loob mo ng, sa loob ng case mo ilagay ang cellphone. Hayaan po ninyo ito doon hanggang sa ang taong ito ay magparamdam sa iyo. Hayaan mo ito, papel na ito, hanggang sa ang taong ito ay tumawag o kumontak sa iyo. Ayan po. Pag siya ay kumontak na at talagang nag-uusap na kayo, ay maaari mo nang tanggalin ang papel na ito. Pwede mong itapon, pwede mong sunugin, or pwede mo namang itago.
Gagawin po lamang natin ito ng Martes o kaya ng Biyernes kahit anong araw at oras. Yun po lamang ang paggawa nito, Martes o Biyernes kahit anong oras. Kahit anong oras po. Basta Martes at Biyernes. Pwedeng araw, pwedeng umaga, basta pwedeng araw or pwedeng gabi. Basta po Martes or Biyernes po lamang. At syempre po, lagi po ninyong samahan ng dasal at buong tiwala at dedikasyon. Ayan po lamang, sana po ay makatulong ang video na ito sa inyo po. Sa mga may katanungan ay muli po naming sinasabi, i-follow nyo lamang po kami sa aming Pinays at Love Facebook page at doon po namin sasagutin ang inyong mga katanungan. Ayan po lamang, magandang gabi po sa ating lahat.